Nagsimula ang episode sa isang madilim at tensyonadong tagpo sa isang lihim na pasilidad, kung saan si Slur ay determinadong pinakawalan ang apat na pinakamapanganib na bilanggo sa death row. Ang mga ito raw ay sina Dump, isang halimaw na may abnormal na lakas at walang awa, Apart, isang lalaking literal na hinahati ang sarili para makalaban sa kakaibang paraan, Minimalist, na O, isang sadistang may dalang lagari na parang laruan lang ang buhay ng tao sa kanya. Kasabay nito, ikinwento rin na sina Sakamoto, Shin, at Lo ay abala sa pangangalap ng impormasyon mula sa mga lead na inaraw nila na may bagong galaw si Slur at hindi ito basta-basta. Gamit ang mga pinagsama-samang datos at contact sa ilalim ng mundo, dahan-dahan daw nilang binubuo ang larawan ng kung ano talaga ang binabalak ni Slur. Ipinakita rin na ang mga miyembro ng Order, sina Nagumo, Osaragi, Shishiba, at Hyo, ay may sarili ring pagpupulong. Sinabi raw nila na ang mga pag-atake ng grupo ni Slur ay mas nagiging organisado at mas delikado dahil sa dami ng sibilyan at organisasyong nadadamay. Ayon kay Nagumo, kinumpirma raw ng impormasyon ng Order na ang apat na killer ay umaatake sa mga highly secured na lugar, gaya ng mga ahensya ng gobyerno, mga lihim na laboratorio, at dating base ng mga hitman. Napagpasyahan din daw ng Order na hindi na pwedeng hayaan pang lumaganap ang mga kalaban, kaya kailangan na raw silang sugpuin agad bago pa madagdagan ang pinsala. Ipinahiwatig ni Shishiba na baka hindi lang basta paghahasik ng takot ang layunin ng grupo ni Slur, kundi may mas malalim na plano ito na unti-unting ibinubunyag sa likod ng mga kilos. Ipinakita raw sa eksena na habang nag-e-ensayo si Heisok, biglang dumating si Nagumo upang makipag-usap kay Sakamoto. Ipinaliwanag daw ni Nagumo na mas mainam kung huwag muna silang makialam sa mga bagong lumabas na serial killers dahil ang Order na ang bahalang humawak sa kanila. Ayon daw sa kanya, delikado ang mga ito at hindi basta-basta pwedeng harapin. Ngunit sinabi raw ni Sakamoto na hindi siya sang-ayon sa ideyang iyon. Gusto raw niyang mahuli ng buhay ang mga kriminal para malaman nila kung ano talaga ang binabalak ni Slur. Ipinunto niya si Sakamoto, at sinabi niyang baka hindi pa handa si Sakamoto para sa ganitong laban, lalo't hindi na siya kasing lakas ng dati. Kinwento na habang namimili sina Shin at Lo sa isang supermarket, napansin raw ni Shin ang isang lalaking kahina-hinala ang kilos. Naalarma raw agad si Shin dahil sa kakaibang presensya ng estranghero. Big kahit na hindi pa sila handang harapin ang ganong kalakas na kalaban. Nabanggit sa usapan na kailangan nilang sabayan ang hakbang ni Sakamoto at maging mas matatag sa bawat misyon. Kaya kahit alanga, mabilis at mabangis ang naging atake ni So, pinalibutan niya sina Shin at Lo gamit ang kanyang palakol, sinira ang mga gamit sa paligid, at sinikap silang patayin ng walang pag-aalinlangan. Habang si Shin naman ay hirap sa pagbabasa ng isip ni So dahil sa sobrang violent at magulong intensyon nito. Sinubukang sunugin ito ng buhay gamit ang gas at cooking fire. Ngunit wala pa din itong epekto kay So, bagkus nang mapasubo sa matinding laban at tuluyang malagay sa panganib, napilitang ilabas ni So ang kanyang pinakamarahas na intensyon. Binanggit umano nito na pagkatapos patayin si Shin at si Lo, isusunod niyang pupuntiryahin ang pamilya ni Sakamoto. Sa sandaling iyon, isinalaysay na tila may biglang pumukaw sa isipan ni Shin as kung paano posible iyon at ano raw ang nangyayari. Tila naintriga siya at natakot.